Pagkakataon ito, ating po pag-usapan of course ang uh, inilatag po na seguridad ng Philippine National Police para po sa mismong araw po ng halalan sa Mayo dose sa Lunes po yan. Nasa kabilang linya po natin ng P N P sa katauhan po ng uh, Deputy uh, Chief po ng uh, Public Information Office na si Colonel Froilan Navarroza. Magandang uh, tanghali po, Colonel Navarroza. Welcome po sa D W I Z L O Channel twenty-three. Drew Nacino po, Colonel.
Sir Drew, magandang tanghali po at sa inyong mga tagapakinig at tagapanood ng inyong programang Balitambayan.
Opo. Opo. Opo, Colonel, uh, linawin ko lamang po itong liquor ban. Tama ho ba? Today po ba ito effective or sa mismong bisperas ng halalan?
Uh, sa bisperas po ng halalan, uh, Sir Drew.
Alright. So malinaw ha, bisperas po ng halalan. Anong oras po ito, uh, Colonel?
Uh,
Ano?
umaga po, uh, pagpatak ng...
Anong oras po magsisimula? Umag
Opo.
Umaga ho ba o umaga po ng linggo ba, uh, Colonel? Yung simula po nitong uh, uh, o simul Opo, opo, Colonel.
eleven, di ba? eleven. eleven, sir.
Opo, eleven ho ba?
oh one.
twelve oh one po, twelve oh one ng May eleven.
twelve oh one. Eight, oh, okay, okay. Alright, sige, sige po. Opo.
Okay, okay, okay.
Uh, kamusta naman po ang inyo pong pagtutok sa seguridad uh, dito po sa ating pong bansa and of course uh, dito sa Metro Manila? Uh, yung deployment ho ng mga pulis po ninyo, uh, Colonel, uh, nakaano na ho ba tayo? Nakapag-deploy na ho tayo?
Opo, uh, ang inyo pong uh, pambansang pulisya ng Pilipinas ay one hundred percent na pong handa para sa ating national and local election sa darating na May twelve, twenty twenty-five. At sa katunayan po, noong May three, nag-upgrade tayo ng alert status to full alert. Ang ating deployment po ay maayos nang nakalatag. Meron tayong humigit kumulang one hundred sixty-three thousand deployable P N P personnel sa buong bansa.
one sixty-three. Mm-hmm, mm-hmm.
Kahapon po, May eight, ay inilunsad ang send-off ceremonies ng ating mga police regional offices para sa kanilang mga personnel na itatalaga sa iba't ibang polling precincts at election areas of concern.
Aha. Opo. Alright.
Bukod po sa ating mga kapulisan, May dagdag na thirty-eight thousand personnel mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan katulad ng Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, and other law enforcement agencies po ang ikakalat upang tumulong sa seguridad, trapiko at emergency response sa panahon ng halalan.
Alright, so one hundred, apo.
Meron din po tayong mahigit kumulang three thousand seven hundred P N P personnel na nakahandang magsilbi as Special Electoral Board sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Mm-hmm. Alright. So marami-rami pong ide-deploy ho ninyo, uh, Colonel, na mga pulis ha, ngayon po. So naka-full alert na po tayo, Colonel?
Opo, umpisa pa po nung May three.
Alright. May three pa. Ah, okay. So, iyan pong mga i-deploy po nating pulis, eh, of course, uh, na, na, nasigurado, nasiguro naman ho natin, na-check din naman ho natin kung sila ho ba ay may mga kamag-anak din ho ba na mga kandidato, paano ho ba natin matitiyak na sila po ay uh, hindi o hindi po nila maiimpluwensyahan o hindi sila maiimpluwensyahan po ng uh, nito pong uh, eleksyon.
Opo, uh, sa katunayan po, nagawa na natin yun uh, previous months pa.
Alright. Mm-hmm.
Na-identify na po natin yung may mga kamag-anak na tatakbo uh, sa halalan.
Very good.
Sila po ay pansamantalang nalipat muna ng kanilang assignment.
Mm, opo. Kamusta naman po dito sa Metro Manila, Colonel, ang uh, inyo pong uh, pagtutok?
Uh, nakatutok po ang ating National Capital Region ng Police Office dito po sa Kalakhang, Maynila.
Marami-rami, ah. Mm-hmm.
Dahil ito po ay kanilang area of responsibility. Naka full force na rin po sila.
Mm, opo. Magde-deploy ho ba kayo ng mga civilian uh, police, uh, Colonel?
Uh, wala po tayong i-deploy na civilian na police.
Lahat talaga uniform. Ah, okay. Ma- ma- opo.
Opo, opo.
How about naman po yung doon po sa mga election uh, hotspots, yung mga lugar kung saan lagana po yung mga election na uh, related uh, violence o election uh, related incidents. Kamusta po yung inyong pag, uh, pagtutok, lalo po yung mga recently lang meron pong mga uh, insidente po ng barilan, patayan dyan po sa bahagi po ng Northern Luzon, sa, sa may Cordillera, sa may Abra, nagkaroon din, and other parts of Mindanao.
Opo, ah, base po sa ating hawak na datos, as of May five, twenty twenty-five, ah, meron po tayong one hundred ninety-seven towns and cities na, napabibi-, na napapabilang po sa yellow category, one hundred thirty-six naman ang nasa orange category, and thirty-five po yung under red category.
Opo, opo.
Ang karamihan po dito ay nasa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Eh, marami dyan. Mm. Mm-hmm, mm-hmm.
Meron din po tayong dalawang lugar kung saan ito ay under COMELEC control.
Mm-hmm.
Ito po ay sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, at sa Buluan, Maguindanao del Sur.
Mm-hmm.
Ito, ito po ay sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Aha. Aha. So total ho, uh, may ano ho, uh, nadagdagan pa ho ba, uh, uh, Colonel? Ang mga lugar po na yun?
Uh, as of
Wag naman na, pero wag naman na sana, no?
May, uh, wala, so far wala na po, uh, wala pa po.
Wala na.
Uh, and we're hoping sana hindi naman po madagdagan na.
Uh, oo, sana wag na para maging mapayapa naman ang uh, eleksyon natin, Colonel. Eh, kayo ho ba ay, uh, na, of course, ay twenty-four seven natututok din po, no, sa sitwasyon po. Uh, baka meron ho kayong mga karagdagan hong panawagan sa atin hong mga kababayan. Lalo ho may mga meeting de avance pala, uh, Colonel, dun sa iba't ibang lugar. Dito sa Metro Manila may meeting de avance mamaya ang uh, alyansa sa Mandaluyong. Uh, meron ho ba kayong mga karagdagan panawagan? La- Siyempre, dun na rin sa mga supporters bukod doon sa mga kandidato.
Uh, ang panawagan lang po natin ay sumunod lang po sila sa tamang alituntunin para wala po tayong maging problema. Ang inyo pong uh, kapulisan ay nakaantabay lang po para mag-provide ng security sa gagawin nilang rally po.
Mm, nako, sige po, uh, Colonel. From time to time, hihingi po kami ng uh, mga updates po sa inyo mula po sa P N P. At good luck po sa inyo. Magandang uh, tanghali po at uh, ingat po kayo. At uh, maraming salamat po, Colonel.
Uh, maraming salamat din po.
Opo, salamat si uh, Colonel Froilan Navarroza, ang uh, Deputy uh, Chief po ng Public Information Office ng uh, Philippine National Police.
Balitambayan.